Sa Aklat ng Kawikaan chapter five verse eleven to thirteen, saka kayo manangis kapag malapit na kayong mamatay, kapag butot balat na lamang kayo at wala ng lakas, saka ninyo sasabihin, sayang hindi ko pinansin ang mga pagtutuwid sa akin. Nagmatigas ako at sinunod ang gusto ko. Hindi ako nakinig sa aking mga guro. Ito po ay pinamagatan ni Kuya Jeril na dapat kasi meron tayong mga kasabihan, lalo na yung mga matatanda, na palaging nasa huli ang pagsisisi. Wala lagi sa una yan. Para wala kang pagsisihan sa bandang huli, kailangan ang focus mo sumunod na talaga sa Panginoon. Kasi ang, ang Diyos at ang salita ng Panginoon, ito po ay liwanag sa landas ng ating daraanan. At ang sabi nga sa John chapter eight verse twelve, ako ang ilaw ng sanlibutan, ang lumalakad sa akin ay hindi nalalakad sa kadiliman. Kapag ikaw ay lumalakad sa Panginoon, wala kang pagsisisihan bandang huli. Kasi lalakad ka sa liwanag ng Panginoon. Ang mahirap niyan, na wala ka sa liwanag ng Panginoon. Nandoon na magsisisi tayo. Sana sumunod ako sa Panginoon. Sana ganito. Hallelujah. Palaging nasa huli ang pagsisisi. Amen po ba? At